Malaki ang pangarap ko po sa Pangasinan Polytechnic College.
Mula nang magbukas ang Pangasinan Polytechnic College nitong nakaraang taon, mas dumarami ang mga kabataang Pangasinense na nakikinabang sa libreng kolehiyo. Ito rin ang panata ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III na higit pang palawakin ang libreng edukasyon para sa mga kabataan. At bago matapos ang buwan ng Oktubre, idinaos ang Pamadayew 2025 Academic Recognition Program para bigyang pagkilala ang mga estudyanteng nagpakita ng kahusayan sa kanilang academic performance.
Congratulations sa ating mga nabigyan ng parangal. Tunay na magaling kayong mga estudyante at ang panalangin ko, kahit hanggang sa pagtatapos ay ipagpatuloy nyo ang inyong kagalingan. This is something that you will be proud of, I tell you. And as students, no, you have to have that kind of perspective.
Dahil edukasyon ang isa sa mga sektor na nais matutukan ng gobernador, maisasakatuparan na ang pagdaragdag ng mga pasilidad at mga campus sa bayan ng mga Bugallon, Umingan at lungsod ng San Carlos dahil sinimulan na ang konstruksyon ng mga ito ngayong taon. Kasama rin sa layunin ang pagdaragdag ng College of Medicine sa PPC upang matugunan ang pangangailangan sa larangan ng kalusugan. Bukod pa riyan, mayroon ding PPC Cell o Center for Lifelong Learning kung saan alok din dito ang iba't ibang TESDA courses.
And sa master plan po natin, part of the Capitol Resort, yung grounds po niyan, dyan po natin idadagdag yung additional classrooms po natin, including itong buong Narciso Ramos Sports Complex. So napakaganda kagad ng inyong campus.
Magpapatuloy naman ang PPC sa pakikipagtulungan sa mga institusyon para sa mas malawak na programa. Valerie Dismaya, RNG News.